Word of the Norte.
Ang ating WordoftheNorte ay, ano yan?
Ano yan? Ay, oh.
TULAY.
TULAY.
Oh, TULAY. Dalawang lay, sabi niya.
Oo.
Rangtay in Ibaloy.
Rangtay.
Samantala in Iloco naman, rangtay.
Rangtay.
Saan pa yan? Sa Kankanaey, rangtay din.
Rangtay din.
At sa ating Kapampangan is tete.
<laughs>
Hindi kasi totoo. Pangasinan naman ay taytay. Oh. Ayan, meron tayong mga kasama ha. Sa Ibaloy, rangtay. Iloco, rangtay. Kankanaey, rangtay. Kapampangan, tete dapat yon. Wrong yon. Oh, dapat Kapampangan, tete. Pangasinan, taytay. Sino, di ba meron tayong mga, marunong kayo? Gamitin mo nga yung salitang tete, oo, sa, oo, dali-dali, halika.
Halika dito.
Hello, pangalan?
Timothy Adelaide Devon G. Perez po.
Oy.
Dahil nalaman namin na nadagdagan kasi ang WordoftheNorte natin, Kapampangan.
Oo, Word of the Norte.
Gamitin mo nga sa isang sentence ang tete.
<laughs>
Keta mo king tete.
Nakikita mo yung TULAY? Tama ba?
Tama ba?
Ah, doon sa TULAY. Ulitin nga.
<laughs>
Keta pong tete.
Keta pong tete. Saan ka papasyal? Keta pong tete.
Ay.
Oh, 'di ba? Social. Salamat. <laughs> Ayan.
Salamat. Oh.
Keta pong tete.
Tete. <laughs>
Oh, paano mo sabihin yung kapag kwan, gusto kong maglaro sa TULAY? Oh, yon.
Ah. Yun, no, di ba?
Medyo mahirap yon.
Oo, medyo mahirap.
Pakisulat na lang.
Pakisulat na lang, tapos ipa-flash na lang. <laughs>
<laughs> Oo, pero matututo tayo dahil may nadagdag na nga sa ating WordoftheNorte ang Kapampangan. I'm so excited!
Kapampangan!
We're going south!
Woo!
Yes! Amazing!